So, mga kalingap, kakain muna kami nila Dodong.
Ayan, kain muna po tayo. Ayan.
Diet ka niyan, Kuya Mario. Ikaw lahat nag-order niyan.
Ha?
Oh. Alam niyo po yung sa akin po dito, gulay lang po yung akin.
Kuha lang yan gulay.
Tapos, kay Kuya Mario, tatlong ulam po.
Gulay.
Ayan. Apat na ulam pala kay Mario. Grabe si Kuya Mario daw.
<laughs> Kay Dodong yan. <laughs> Sige po, kain muna tayo mga kalingap.
Grabe oh. Grabe.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
And good morning po sa ating lahat mga kalingap. At ngayon po ano, nandito na po tayo dito sa kubo ano. Mga kalingap, sa ngayon po ano, tayo po ang driver dito. Wala po mga kasama tayo. Ewan ko to kung sinong kasama namin ngayon ni Dodong. Kasi halos lahat po wala. Si Kwan wala, si Narigan wala, sina Victor, si Toto wala po, nasa Naga. Si Justin at saka si Alpin nasa Sorsogon po kasama ni Regan. So ngayon po mga kalingap, ako lang ang nandito at si Kasi Dodong. At ngayon nga po ano, nagtawag na si Dodong, kami dalawa muna. Ewan ko kung sasama si Alex or si Kim. Ayan. Basta po mga kalingap, re-ready po tayo. Nililinis natin itong bunggo sa ngayon. Kasi itong likod, oh, ang daming tinanggal po natin para malinis ano mga kalingap. Dami dumi oh. Okay po mga kalingap, siyempre po ano, huwag po natin nakalimutan na suportahan ano po palagi yan. Kuya Val Santos Matubang, Hatid na Vlog, Kalingap Rab, Roelofmalalag, Rachel Morales Vlog, at siyempre po mga kalingap, ang Team Roboys po. Yan, huwag po natin nakalimutan na suportahan. At sa ngayon po mga kalingap, saan man po kami makarating ni Dodong, sana po ano, gabayan po kami sa aming mga paglalakbay, sa aming mission. At maraming maraming pong salamat sa inyong lahat na sumusuporta po sa amin. Ayan, marami pong salamat. Good morning po. And sama po tayo mamaya. Okay.
Ayan po mga kalingap. Sobrang dumi, no? Kaya tanggalin natin to lahat. Ayan o. Ayan, may gulay pa. Ayan, huwag na lang yun. At pagkatapos nito, siyempre po titingnan din natin ang makina, no? Yung kanyang langis. Ang dami ko pong natanggal ng mga dumi, oh. Sa lahat ng mga sumusuporta sa atin mga kalingap, ano, maraming salamat po. At doon naman po sa mga hindi pa po natin na pupuntahan na mga beneficiary po natin, hintay lang, hintay lang po dahil talagang sa ngayon busy-busy po ano mga kalingap. Hindi naman po natin pwede na iwanan dito si Dudong mag-isa, ano. Kaya kailangan po ay may kasama po si Dudong. Kaya siyempre po, unahin ko muna dito si yung mga pupuntahan po namin ni Dudong. Unahin na muna sa kanila. At pag nakumpleto naman na po kami, dumating na yung mga kasama natin. Ayan. Sa likod, okay na. So, tingnan po natin itong harap mga kalingap. Alis dyan. Importante kasi malinis din itong sasakyan palagi. Ayan.
Okay po mga kalingap, ano, mamaya na lang po. Maglilinis muna tayo dito sa bunggo bago po tayo mag-videoan. Okay, maraming po salamat. Abangan nyo mamaya. Ayan po mga kalingap, sa ngayon, ano po, paalis na kami at pupunta po kami ngayon kay
Sa ngalan ng Ama.
Saan po?
Ay, hindi.
Ayan, doon sa Suso ng Dalaga raw yun eh.
Suso na talaga.
Oh, doon yun.
Sabi niya lang, sabi niya suso, hindi suso.
Nahawakan mo na ba yun? Ah, suso.
Sabi niya.
Suso ng Dalaga doon.
Si sa akin, suso ng dalaga.
Grabe oh, nakakakinis yung ano niya, camera.
<laughs> Pero si Ate Rosemary, kuya, oh.
Wala man.
Ay, hindi.
Wala, wala, ikat mo lang.
Sa ate.
<laughs>
<laughs>
Yung bibigyan ka pa ng trabaho, no? Imbis na pag uwi mo, diretso ka na edit, diretso na, lagay ka, lapat
Anong
Oo, kung
na lang ng tugtog.
di
diskusyon na muna.
Kailangan ka pang bibigyan ng trabaho.
madiskarte mo niyan si Kuya Mario.
Yeah.
With ako talaga sa gilid, kontento. Yung pala i-edit na.
<laughs> Hindi kailangan napagkuhan ko rin bro na kailangan talaga magsikap ka rin.
<laughs>
Magsikap ka kasi,
Yes. Sikap tayo.
Magsikap ka.
kumbaga yan yung ano sa atin, di ba? Walang instant sa upload, di
Oo.
Kailangan natin
ba?
Mm.
Kasi ikakasira mo yun kung may isang word lang na nasabi dyan.
sigapan. Oo.
Oo.
Tapos ikaw ang ano doon, di ba? Ikaw yung accountable sa action mo na hindi mo inedit.
Oo.
Kaya napaka-importante talaga.
Tama.
At doon ko na-realize din na kailangan mag-edit talaga na mabuti.
Review. Yes.
Mm.
<laughs> Ma-review yung
Ma-review, no? Hindi basta tayo upload ng upload.
Lalo na kung may mga asaran, mga ganun, ano, mahirap.
Yung ano naman, asaran, okay lang.
walang pero may words kasi na kailangan natin na confidential, oo, medyo huwag kailangan ilabas.
Hindi, meron din kasi hindi mga words na hindi maganda. Oo. Ayan.
Ang gagawin natin sa suso, dalaga.
Nandun, pupunta daw natin si Nanay Aurora.
Nanay Aurora.
Oo.
Ay, pamilyar sa akin si Nanay Aurora.
Sino ba yon?
Ang unang
Unang.
binansagang aswang.
Oo nga, ano.
Aswang.
Posible bro, posible. Kaya mga kalingap, tingnan nyo po kung saan kami pupunta dahil doon pa lang po sa dadaanan namin ay magtataka na po kayo. Kayo na ang makiramdam at kayo na ang humusga.
Kaya na ang humusga.
So ngayon po mga kalingap, tatlo lang po kami ngayon. Tatlong mga maton.
Maton.
<laughs> Ngayon po ano, may pupuntahan po kami kay Nanay Aurora at malapit doon po si Lola Lilia na yung 85 years old na po ano. So ngayon po baka po may time na mapuntahan ko siya at mabisita ano po, mabigyan man lang na kahit pambigas niya. Kaya yan po mga kalingap, samahan niyo po kami para sa aming mga misyon sa ngayon. At sana po ano, patnubayan tayo sa ating paglalakbay kasi medyo malayo po yung pupuntahan namin at bundok yun. Ayan, ngayon po mga kalingap, kasama po natin si BG Scheme, ayan, official. Yan, isang napakapogi din po sa grupo na hindi lang napapansin ng karamihan.
Ayun bro, shoutout ka muna bro. Ano yung masasabi mo dahil kahapon hindi ka nakasama sa amin?
Ay, oo.
Siyempre, nagpahinga ka ba o day off ka naman?
Nag-day off. Naglaba.
Yun, yun.
Ilaban ko na, kita nyo, puting-puti na oh. Oh. Kasi sabi ni Dodong, di ko nilaban nung nasa susunod ngayon, nilaban ko na to.
<laughs> Hindi.
Nakapaglaba-laba ako.
Alam mo bro, alam niyo naman ano, yung paglalaba ng isang tao, kasi sabi nila kapag naglalaba daw ay under ka.
Mm. Mm.
Hindi po ganon.
Hindi. Ano yun eh, para sa sarili din natin yun.
Yun po ay samahan yun. Hindi, at saka sa bigayan naman kasi yun eh.
Oo.
Mayapat nagluluto ka, naglalaba. Hindi po ganon ang, oo.
Oo. Hindi pwedeng babae lang. Dapat maglalaki din.
Kailangan po talaga ay magtulungan.
Oo.
Kaya yan.
Kasi kung magpartner, di ba, tulungan kayo. Hindi pwedeng isa lang ang kikilos, hindi man pwede na porket ikaw yung nagtatrabaho sa labas, eh, hindi ka nagagawa ng gawaing bahay.
Oo, kailangan talaga alam din natin.
Magtulungan din.
Ayan po mga kalingap, at maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa aming mga ina-upload, ang mga Roboys po ano, at saka po ang Rogers. Kaya wag po natin kalimutan na palagi suportahan lahat po ng mga kalingap. Ayan, siyempre po nandiyan na rin si Kuya Val. Kaya ito po, samahan niyo po kami mga kalingap sa aming lalakbayin. At sa ngayon po, ang inyong lingkod ay ako na muna po ang pilot ngayon dahil wala po tayong mga kasama na ngayon na iba. Meron po silang mga lakad. Kaya marami po salamat sa pagsama sa amin. Eh mga kalingap, sa ngayon kakain muna kami.
Pwede ko ba screenshot yung seller?
Ayan.
Mas bagay sa'yo mga ganyan, no? Hindi pati mainit.
Tatlong kanin lang, sir. Kanin, tatlo lang, sir. May isda po na tata. Ay, ito po sa'yo. Ikaw, sir? Ito din po sa'yo? Sige na, sir.
Sabi niya,
Ano yan?
Adobo, sir.
sana di muna yun kumalat about short video para upload mo natin.
Ito.
Mumpa, sir. Yung may, ano, mumpa.
Ha?
Alam nila
Yung may pinya, sir. Ay, yung may ano po, saging.
Yan na lang din.
Sige po. Pasok na po kayo.
Nila, 1 minute na video lang. Pero,
Ayan po mga kalingap, sa ngayon kain muna tayo, ano? Daming ulam dito. Gulay. Ay!
yung gulay ito.
Kalabasa. Kain tayo. Ayan po mga kalingap, kain tayo. Ayan.
Ano lang ba?
Eh, kain muna po tayo, mga kalingap. Sariwa.
Mga kalingap, kain muna kami nila Dodong.
Ayan, kain muna po tayo. Ayan.
Diet ka niyan, Kuya Mario. Ikaw lahat nag-order niyan.
Ha?
Oh. Ano niyo po yung sa akin po dito, gulay lang po yung akin.
Kuha lang yan, gulay.
Tapos, kay Kuya Mario, tatlong ulam po.
Gulay.
Ayan. Apat na ulam pala kay Mario. Grabe Kuya Mario doon.
<laughs> Kay Dodong yan. <laughs> Sige po, kain muna tayo, mga kalingap.
Grabe.
Ayan po, mga kalingap, nandito tayo. Sobrang init. Ano po? Ayan, kasama natin itong dalawa. Parehas naka-itim pala to. <laughs> Ngayon po, mga kalingap, tatlo lang po kami magkakasama. Ayan po, mga kalingap, ano, doon po sa pupuntahan namin dito na beneficiary po ni Dodong ay hindi po tayo pwede mag camera doon. Ano po, kaya hanggang dyan lang po tayo. Bago tayo dumating doon ay mag stop na po tayo sa pag-video. And marami pong salamat, mga kalingap, sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking channel, sa sumusuporta po sa Maglangga, sa Rochelle, at sa lahat ng sumusuporta din po sa Roboys. Marami pong salamat, mga kalingap. Sana po ano, huwag po kayo magsasawa na sumuporta. Thank you very much po.